Isang pulis sa Masbate patay sa pamamaril habang isang lalaki sa Palawan na nakainom lamang ng tubig pinagtataga. Si Bel Custodio sa detalye.
Maliligo lang sana ang isang pulis sa ilog sa Masbate pero hindi na nakabalik ng buhay si Patrolman Samuel Baruelo Jr. matapos barilin sa ulo. Duguan na ng matagpuan ang kanyang bangkay. Napag-alaman na pinatay din ng misis ang pulis 3 araw bago mangyari ang krimen. Inaalam pa ng pulis ang motibo at kung may foul play sa pagpatay. Ospital ang bagsak ng lalaking makikiinom lang sana sa kanyang kamag-anak sa Quezon, Palawan. Pinuntahan umano ng biktimang si Joselito Launan ang bahay ng suspect para makiinom ng tubig. Binigyan naman ito ng inumin ng suspect na si alias Roy. Ngunit ang paalis na ang biktima ay pinabaunan niya ng sugat matapos pagtatagain. Tumakas si alias Roy matapos ang pananaga. Posibleng nagsiselos daw ang suspect sa biktima pero hindi ito dinetalye ng mga pulis. Kumpiskado ang mahigit 100,000 halaga ng iligal na droga sa isang high-value target sa Tibungco, Davao City. Kabilang ang drug suspect na si alias Al sa top 7 most wanted ng rehiyon. Nakuha sa suspect ang 9 na pakete ng shabu at isang hindi rehistradong baril. Patong-patong na kaso ang kakaharapin ng suspect. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.